Good evening mga boss. Ginawa yung nagiginawa kong ano, tapos na rin ako sa wakas. Pinturado na. Yan. Yan, oh, mga boss, ang kintab niyan. Kintab niya. Oh. Ang harap. Pati mudguard. Oh, pinturado na mudguard. Yan. Oh. Kabuuan. Yan. Oh, malinis na yan. Tsaka tinanggal ko yung ano eh, yung pintuan, ay ano, yung sa bintana. Jalousie. Yan. Yan. Para maganda naman tignan. Pati preno ginawa ko na. Prince Ryan na. Oh. Prince Ryan. Yan. Yan. Para maiba naman siya. Yan. Yan. Kaya inayos ko na ang gawa para isang gawaan lang. Yan. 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 Maganda tignan na walang pintuan eh, oh. Ay walang jalousie. Oh. Maliwalas. Maliwalas. Oh. Ay yung pintuan, oh. Ay yung jalousie, oh. Nahilo ako dyan, nahilo. Kung hindi ko inalisan, hindi magagawa yung ano eh, kisame. Yan. Pati preno, ginawa ko na. Preno. Para isang gawa na lang. Ito yung aking jeep na isa. Yan. New Jersey din yan. Biyahe nga ng Santa Ana. Yan, New Jersey.
Santa Ana. Ah. Ah. Ayan.